Kasi I want to know you more <clears throat> through this one, di ba?
Sa una, nung sa 1992, nasa Manila ako, nag-apply ako for Taiwan. And then, napalpak yung aming, parang yung agency kasi nag-hire sila na wala palang job order sa Taiwan. So, nalugmok ako ng husto. Ang nangyayari, parang suicidal na ako. Pero, nung habang naghahalongkat ako dun sa bag ko, nakita ko yung Bible na maliit, yung blue ang kulay, yung Gideons. Tapos, para talagang siguro, inano ako ng Diyos na may pagkaano kasi ako, yung may pagkabarumbado. So, kinagabihan, nagrepent ako sis, talagang iniyak ko. Kasi bang sa dala na sa inis dahil parang 5 months yung aming training doon. Tapos nasayang lang yung panahon ko. So, ang nangyari, nagrepent ako. And then, nakita ko kasi doon sa Bible na nagpa-fasting. May fasting doon. So, nag-fasting ako. Wala akong church affiliation. Wala lahat. Basta doon lang sa Bible. And then, parang nag-start ako ng early July. Pagdating ng August, magtataka na ako tuwing natutulog ako sa hapon. Bakit pagising ko, mayroong mga words na lumalabas sa bunganga ko na hindi ko alam kung ano. And then, sa loob ng isang linggo, nangyari na tinawag ako ng Diyos sa yung mga oras na alas 3 pasado, ganyan. Tinawag yung pangalan ko, tapos ang sabi, manggamot daw ako. So sabi ko, wala, bata pa ako. Tapos magiging manggagamot ako. Ngayon, sinabi ko doon sa boardmate ko na taga Davao. Nagkataon na ako kasi dati nang may insomnia. So, minsan madaling araw na ako natutulog. Tapos, minsan alas 10 na rin ako gumigising or alas 9. Yung boardmate ko pala, panay na ang antay niya sa akin kasi masakit yung tiyan niya. Ang leading kasi sa akin, nung inutusan ako ng manggamot, na gamitin ko yung laway ko.